Okay, so may tinatanggal tayo ngayon na uh, alternator sa isang uh, Toyota Hiace Commuter Deluxe. So bale, uh, bigla na lang daw sila huminto sa gitna ng kanilang biyahe. Tapos uh, yun, na, napalitan pa, na, pa nga nila ng bagong battery. Pero yung dahilan pala is yung alternator nila. So eto, uh, chinek natin yung uh, kung ano ang dahilan ng biglang pagkamatay. So yun na, uh, tinatanggal natin yung mga tornilyo para maisa-isa natin ma-check yung mga pyesa. Oh, okay pa ba yung diode niya. So eto, binaklas natin yung uh, alternator brush niya. Check natin uh, kung gaano pa, ka, pa siya kahaba or gaano na ka-iksi. So yan, para malaman natin kung saan nanggaling yung uh, diferensya. Okay, so, so sa nakikita ko, uh, parang ito na, yung carbon brush lang. So sa sobrang iksi niya, uh, halos ayaw na niyang lumapat sa kanyang rotor. At uh, pati na rin yung alternator pulley nito, papalitan na natin para isahan na lang. Tsaka yung mga bearing sa loob. Kasi may katagalan na rin uh, itong unit na ito. Since uh, twenty nineteen pa nila na-acquire to. Tapos uh, mataas na yung takbo niya. So mahigit uh, two hundred thousand na yung takbo dito.